Aries, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag-isipan mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil dyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim. Mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Aries, sa two-digit number ay number eleven at number fifteen, at sa three-digit number ay number one, number five at number four, at sa loto ay number twenty-seven, number thirty-six, number five, number thirty, number fifteen at number forty-three, na gabay ng kapalaran. Taurus, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag-isipan mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil dyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim. Mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Taurus, sa two-digit number games ay number ten at number nineteen, at sa three-digit number game ay number two, number five at number one, at sa loto ay number forty-two, number thirty, number fourteen, number twenty-nine, number five at number fourteen, na gabay ng kapalaran. Gemini, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag-isipan
Mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil dyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim, mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Gemini, sa two-digit number ay number seventeen at number fourteen, at sa three-digit number ay number one, number five at number three, at sa loto ay number twenty, number eighteen, number forty-two, number thirty-six, number twenty-one at number forty-five, na gabay ng kapalaran.
Cancer, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag-isipan
mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil dyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim, mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Cancer, sa two-digit number ay number fifteen at number eleven, at sa three-digit number ay number five, number one at number six, at sa loto ay number twenty-five, number thirty-one, number eighteen, number ten, number fourteen at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran.
Leo, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag-isipan mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil dyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim, mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Leo, sa two-digit number game ay number nineteen at number fourteen, at sa three-digit number game ay number five, number one at number six, at sa loto ay number twenty-one, number thirty-three, number fifteen, number seventeen, number six at number forty-two, na gabay ng kapalaran. Virgo, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag-isipan mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil dyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim, mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Virgo, sa two-digit number ay number ten at number seventeen, at sa three-digit number game ay number five, number two at number one, at sa loto ay number thirty-one, number fifteen, number forty-one, number twenty-six, number thirty-five at number two na gabay ng kapalaran. Libra, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag-isipan mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil dyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim, mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Libra, sa two-digit number games ay number sixteen at number eleven, at sa three-digit number ay number four, number six at number three, at sa loto ay number twenty-three, number thirty, number forty-five, number two, number seventeen at number ten, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag-isipan mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil dyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim, mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Scorpio, sa two-digit number games ay number thirteen at number seventeen, at sa three-digit number ay number three, number two at number six, at sa loto ay number twenty-nine, number ten, number thirty-three, number forty-two, number seventeen at number twenty-five, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag isipan mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil diyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim, mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Sagittarius, sa two-digit number games ay number nineteen at number sixteen, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa loto ay number twenty-five, number thirteen, number twenty, number three, number twenty-seven at number thirty-two, na gabay ng kapalaran. Capricorn, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag isipan mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil diyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim, mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Capricorn, sa two-digit number games ay number nineteen at number fifteen, at sa three-digit number ay number three, number one at number six, at sa loto ay number twenty-four, number seventeen, number twenty-one, number thirty-nine, number thirty-three at number forty, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag isipan mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil diyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim, mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Aquarius, sa two-digit number games ay number ten at number four, at sa three-digit number ay number six, number two at number three, at sa loto ay number twenty-four, number eleven, number fifteen, number forty, number twenty-one at number thirty-three, na gabay ng kapalaran.
Pisces, kung maglilihim ka sa minamahal, ay pag-isipan mo pa kung tunay kang maligaya sa inyong relasyon, dahil dyan mag-uumpisa ang paglamig ng pag-ibig, ang paglilihim, mas mainam na magsabi na hindi na maligaya sa pagmamahalan, para lumaya ka sa isang pag-ibig, na hindi na ayon sa iyong puso. Pisces, sa two-digit number games ay number eighteen at number thirteen, at sa three-digit number ay number one, number two at number five, at sa loto ay number nine, number twenty-five, number six, number seventeen, number thirty-one at number forty, na gabay ng kapalaran.